Magandang araw sa ating lahat at sa ating mga minamahal na mga viewers sa patuloy na pag-subscribe at huwag na rin kalimutan mag-like sa ating mga videos at pagsuporta na sa inyo ang aking pasasalamat at pagpapahalaga. Ako po ay si Marivic mula sa inyong channel na Marivic Novel. Samahan niyo po ako at simulan natin ang kwentong ito. Ang nakawang biktima ay natagpuan na lamang sa bahagi ng damuhan sa lugar ng Bypass Road, Barangay Bonga, Menor Bustos, Bulacan. Siya ay si Princess Marie Dumantay, 15 taong gulang. Tagpuan wala ng buhay. Maraming sugat, pasa at mga paso sa buong katawan niya. Hinihinalang ginasa pa ang biktima. Sino kaya ang salarin na ito? Ano dahilan niya at tinuluyang pinaslang ang biktima? Noong August 12, 2022, nakatanggap ng tawag ang mga pulis sa lugar ng Bulacan tungkol sa isang bangkay na babae natagpuan at wala ng buhay ang biktima. Ayon sa salaysay at nakakita sa katawan ng biktima, nakita niya na parang may nakadapa sa bahagi ng damuhan. Akala niya isang tela lamang ang kanyang nakita nito. Naisipan niya na lapitan na lamang ito para malaman kung anong klaseng tela iyon. Pero nagulat siya sa kanyang natagpuan. Dahil tumambad sa kanya ang isang bangkay na babae. Kaya agad siyang tumawag sa mga pulis sa Bustos, Bulacan. Agad pinuntahan ng mga pulis ang lugar na iyon at nadatnan ng mga pulis ang bangkay ng biktima. Puno ng sugat at paso ang katawan ng biktima. Ayon pa sa mga pulis, ang biktima na ito ay nakasuot ng puting blouse at cycling shirt ang nakaawang biktima. Nalaman rin ng mga pulis na walang bakas lumaban pa ang biktima sa lugar na iyon. Kaya ayon sa kanila, posibleng tinapon na lamang doon ang kanyang bangkay nito sa damuhan. Wala pa silang ideya at kilalanin ang biktima sa oras na iyon. Kaya agad silang nagpost sa social media ang mga pulis baka sakaling may makakilala sa biktima. Noong August 14, 2022, pagkatapos ng 2 araw ay nagtungo ang ama ng biktima at kapatid niya sa morgue. Doon na nila nakilala na si Princess Marie Dumantay ang natagpuan na bangkay. Ang ama niya na si Rolando Aguilar Dumantay, 62 taong gulang, isang traffic enforcer. Nakatira sila sa lugar ng San Jose del Monte, Bulacan. Ang biktima ay kanyang anak na si Princess Marie Dumantay. Ayon pa sa ama nito na si Rolando, 2 araw na pala nawawala si Princess Marie at hindi na umuwi sa kanilang bahay. Habang ang kapatid niya na si Paulo, ang huli niya nakita si Princess Marie noong August 10, 2022 sa oras ng alas 8 ng umaga sa kanilang bahay.
Nabanggit daw ni Princess Marie sa kanya na makipagkita ito sa kanyang kaibigan sa araw na iyon. Pagkatapos ng araw na iyon, hindi na niya mauli nakita ang kanyang kapatid na si Princess Marie. Hinanap nila ng 2 araw ang biktima. Pero bigo sila hanapin at kung nasaan na si Princess Marie. Naisipan nila at nagpasya na i-post ang mga larawan ni Princess Marie sa social media. Baka sakaling may mga kaibigan at nakakilala nakakita sa biktima kung nasaan na ito. Ina naman ni Princess Marie, sobra ang nararamdaman sa pag-alala sa pagwala ng biktima. Nagtrabaho siya sa bansang Dubai, isang OFW. Dahilan na rin sa social media, ang kapatid ni Princess Marie, nakita niya ang panawagan tungkol sa bangkay na natagpuan sa lugar ng Bustos, Bulacan. Nang makita nila ang suot ng biktima, doon na sila kinabahan. Dahil ang suot ng kanyang kapatid sa araw na iyon ay kapareho sa suot na tagpuan na bangkay nito. Ang mga pulis agad nilang inalam ang mga bagay na may kinalaman sa biktima. Katulad ng mga activities, hobbies, mga kaibigan at mga lugar na madalas pinupuntahan ni Princess Marie. Napag-alaman na rin ng mga pulis na mahilig magbike ang biktima. Ang madalas pinupuntahan ng biktima ay ang lugar ng Neapolitan Subdivision, Business Park, Quezon City. Noong August 10, 2022, ayon pa sa mga pulis, alas 5 ng hapon ay sinundo ang biktima ng kanyang kaibigan na lalaki. Ang kaibigan na lalaki nito ay si Joshua, nagpakilala sa kanilang bahay sa Del Monte, Bulacan. Ayon sa kaibigan niya na si Joshua, ibinaba niya si Princess Marie sa Commonwealth Hospital. Nagpalitan pa sila ng mga mensahe habang naglaro siya ng online games. Pero alas 10:54 ng gabi, hindi na nagre-reply si Princess Marie sa kanya. Sa oras na iyon, wala na siyang balita kay Princess Marie kung saan na ito. Pagkatapos nalaman niya na lang ang totoong sinapit ng biktima. Dahilan, nagtrending sa social media tungkol sa pagwala ni Princess Marie. Ayon sa resulta at pagsusuri sa bangkay ni Princess Marie, ang sanhi ng kanyang pagkamatay ay ang malalang sugat at pagdurugo tinamo niya sa kanyang batok nito. Makita rin na mayroong bakas sa pagsasakal sa liig ng biktima. May mga pasa at sugat sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Ayon pa sa mga pulis, nakita rin na may mabakas na ginahasa pa ang biktima. Pumunta mga pulis sa Bustos, Bulacan sa Fairview, Quezon City noong August 15, 2022.
Para masagawa ng investigasyon at nakipagtulungan ang mga ito sa Police Station 16 at nagtungo sila sa Neapolitan Subdivision Business Park, Quezon City, para magtanong sa maaaring makapagbigay ng mga impormasyon tungkol sa sinapit ng biktima na si Princess Marie. Sa pagtatanong ng mga pulis, may nakausap silang isang vendor na nagtitinda ng mga aksesores ng mga bike. Ayon pa sa kanya, madalas siyang makita si Princess Marie na sumasakay sa isang itim na sasakyan na Toyota. Ang plate number ng sasakyan ay AAA 2913. Ang driver ng sasakyan na iyon ay nagpa-load pa ng GCash number nito. Doon na nila nakita ang pangalan niya sa GCash account na si Jose Francisco Santos. Ayon pa sa vendor nito, walang bahay ang lalaki sa lugar at natutulog na lamang siya sa kanyang sasakyan. Ang kahera sa gasolinahan, nakita niya rin si Princess Marie, nakasakay siya sa itim na Toyota sa Belfast Avenue, Pasong Putik 2, Novaliches, Quezon City. Nagpagas ang itim na Toyota sa kanya ng alas 5 ng hapon noong August 10, 2022. Ang kahera ng gasolinahan na makita niya ang larawan ni Princess Marie na ipinakita ng mga pulis sa kanya ay agad niyang nakilala ang biktima na si Princess Marie. Noong August 16, 2022, agad nakipag-ugnayan ang mga pulis sa Land Transportation Office sa San Rafael, Bulacan, para malaman nila at makilala ang itim na Toyota na sinakyan ni Princess Marie, kung sino ang may-ari at plate number na AAA 2913. Ang huling sinakyan ng biktima. Doon na nalaman ng mga pulis ang may-ari ng sasakyan na iyon ay si Jomer Madridano Maniha. Nakatira sa Barangay Veneracion, Pamplona, Camarines Sur. Ang mga pulis sa Bulacan agad sila nakipag-ugnayan sa mga pulis sa Camarines Sur para malaman nila at matunton ang may-ari na huling sinakyan ni Princess Marie. Natunton ng mga pulis ang kinaroroonan ni Jomer Madridano. Agad naman siyang nagbigay ng kanyang salaysay sa sinabi niya sa kanyang pangalan na nakarehistro ang sasakyan na iyon. Pero ang sasakyan na iyon ay bininta na niya sa nakatandang kapatid nito na si Gaspar Maneja Jr. noong July 20, 2021. Dahilan hindi niya kayang bayaran na hulugan ang kanyang sasakyan nito. Ayon sa ginawa ng mga pulis sa background ni Gaspar Manejo Jr. alias Jose Francisco Santos, napag-alaman ng mga pulis na mayroon na palang tatlo na arrest warrant sa paglabag ng Republic Act 7610 na paghahalay.
Ang mga waran sa kanya ay walang piyansa. Ayon pa sa mga pulis, sa tulong na binigay ng impormasyon Boston at Bulacan Intelligence Unit ay natukoy na ang kinaroonan ng salarin sa pagpaslang sa biktima na si Princess Marie. Ang salarin na si Gaspar Manejo Jr. ay nasa Camarines Sur. Ayon sa kanyang warrant of arrest ay pinagsamang pwersa ng CIDG sa Camarines Sur Police na Regional Office at Bulacan PNP ay inaresto ang salarin noong August 18, 2022. Sa ginawang manhunt operation sa Barangay Veneracion, Pamplona, Camarines Sur. Kinasuhan ang salarin sa paghahalay at pagpaslang sa biktima na si Princess Marie. Paglabag sa paggamit ng pekeng pangalan sa Provincial Prosecutor Office ng Malolos City na si Gaspar Manejo Jr. Nakuha ng mga pulis sa Naga City ang sasakyan ng salarin na ito. Ayon sa salaysay ng salarin na si Gaspar Manejo, sa harapan ng council, palagi niyang makita ang biktima na si Princess Marie sa lugar na iyon. Dahilan sa madalas na pagbisikleta niya doon. Hanggang silang dalawa ay nagkasundo at nakipagbatian. Ayon pa sa mga pulis, ang salarin na ito ay nangako sa biktima na bibigyan ng bagong bisikleta nito. Kaya sumama sa kanya ang biktima na si Princess Marie noong August 10, 2022. Pero nagkaroon ng pagtatalo ang dalawa sa loob ng sasakyan. Doon na sinaktan ni Gaspar Manejo Jr. ang biktima na si Princess Marie. Ayon sa salaysay ng salarin na ito, itinali niya ang kamay ni Princess Marie para hindi makatakbo at makatalon sa sasakyan. Inamin rin ng salarin ang ginawang paghahalay sa biktima bago niya tinuluyang paslangin. Pagkatapos niyang patayin ang biktima ay dinala niya ang katawan nito sa Bustos at tinapon ang bangkay ng biktima. Sa oras ng napabalitaan ng salarin, tagpuan ang bangkay ng biktima, agad niyang pinakarawas ang kaniyang sasakyan. Pinatanggal pa niya ang plate number nito bago niya iniwan ang sasakyan sa Naga City. Ang salarin ay kasalukuyang nakulong sa BJMP ng Del Monte, Bulacan, habang naghihintay siya ng kanyang paglilitis sa kaso nito. Ang salarin ay humingi ng paumanhin sa kanyang pamilya at mga kamag-anak sa harapan ng media. Dahilan, dinamay umano niya ang pangalan ng kanyang buong pamilya sa ginawa niyang mga krimen nito. Pero hindi siya humingi ng paumanhin sa pamilya ng biktima at mga kamag-anak nito. Ayon sa ina Princess Marie, marami pa sana silang mga pangarap para sa kanya. Pero agad naman tinapos at pinaslang ng salarin na ito. Ayon sa ama nito, ang kanyang hiling ay mabigyan ng hustisya ang sinapit na pagpaslang kay Princess Marie.
Sa muli, maraming salamat sa pagtatapos at panonood niyong lahat sa ating YouTube channel at pagsuporta at patuloy na pag-like, subscribe sa ating mga videos at magandang araw sa ating lahat.
I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.